Hello! Magluluto tayo ngayon ng Miski Pops na luto. Kasi may batang gutom. So, ayan. Ano po ito? Tira-tirang ulam. Yung binili kong lutong ulam kahapon, hindi naubos. So, ayan. Gagawan ko ng remedyo para makain at magustuhan ni Bonso. So, ayan. Lagyan natin ng itlog. Ayan. Dalawang itlog ang ilalagay ko. Ayan. So, lagyan natin ng uh, seasoning. Asin. Ito. Asin. Ayan. Antayin natin maluto. Uh, paminta. Asan ang ating paminta? Hindi ko makita. Ayun. So, ito. Lagyan natin ng paminta. Ayan. At tayo ay magpakatotoo <laughs> na tayo ay gumagamit ng M S G. Yan. Ajinomoto. Baka naman. Yan. Konti lang. Pang ano lang. Pang enhance lang ng lasa. So, ayan. Um, lapit na siya. So, pwede na nating i-mix yung tira-tirang gulay. Ayan. So, ito po ay pwedeng lagyan ng gulay. Anything na gulay na gusto nyo pwede ilagay. Pwedeng kangkong para, para siyang chow pan. Green peas o carrots. Kaso wala ako na mga yun. Kaya yan lang. So, para mas malasa, lalagyan ko din ng ayan, onion powder. Oops, ayaw niya. Medyo tumigas. Wala, ayaw niya na nga. Kailangan itaktak.
Tsaka garlic powder. At ayaw niyang lumabas. Sandali lang. Kailangan natin sundutin. <laughs> Ay, tumigas pala siya. So, tingnan natin. Ayan. Medyo tumigas pala yung ibabaw niya. So, ayan. Lagyan natin ng kaunti. To taste lang. Medyo naparami yung lagay ko. At saka, um, ano to? Medyo tumigas siya kasi hindi ko nailagay sa ref. Nagmo-moist. So, ito ay ayaw niya pa rin. So, kailangan na talagang buksan. Onion powder. Yan. Ayan o, nagbuo-buo siya. Tapos, lalagyan ko din siya ng wait lang. Nasaan ka? Nasaan ka nung kailangan kita? Kaunting ano, oyster sauce. Yan. Yan. Konti lang. Pangpalasa lang. So, ayan. Tapos, halu-haluin nyo ng maigi. Ayan, nag, ano na yung egg. Kumapit na. Ang next ay, lagyan na natin ng kanin. Ayan. Bagong kanin po yung nilagay namin kasi wala akong kaning lamig. So, yung bagong, ba, bagong, bagong saing, yun na lang ang aking ginamit. So, ayan. So, ayan na siya. Uh, i-adjust na lang yung asin mamaya kung kulang, timplahan. Ayan. Mamaya, masarap na yan. Promise! Char. <laughs> Uy, mahangin. Namamatay ang aking kalan. Ayan. So, painitin ko na lang to. Tapos, okay, tikman ko. Kung tama na yung asin.
Hmm? Medyo matabang. So, instead of asin, um, lalagyan ko ng soy sauce. Ayan, konti lang. Ano, ano yan? Additional pampalasa. So, mix, mix, mix. Ayan. Ayan ang ating sinangag na may tira-tirang ulam. So, ayan. Ready to eat na po yan. Taste to, ano ko lang to. Taste to adjust the flavor. Mm. Medyo matabang pa rin. <laughs> Asin na lang ilalagay ko kasi baka. Ayan. Ayan. Konting ano na lang po. Adjust, adjust ng lasa pag depende sa panlasa niyo. So, ayan. So, meron din ako ditong tirang spam. Ilagay ko na rin. Para uminit. Pero hindi ko na siya uh, i-chop-chop. Kasi ano, para may buo na yan na lang yung uulamin, pinakaulam. Although yung rice, meron na rin siyang ulam. So, ayan. Itago natin para uminit. O, diba? Tipid. Tipid tips ng pagpapainit. Hindi mo na kailangan isalang sa iba. Ayan. Tabunan na lang. <laughs> O, diba? Ayan. Okay na po yan. So, ready to eat na. Papainitin ko lang ng konti. Then, okay. <coughs> Mm. Sabi, okay na to.